What's up,
Wow naman si Kato Nying bumisita pa dito.
What's up, madlang people? I'm Joseph, 21 years old, ang chinitong criminology student ng Biñan, Laguna.
Madiplomasya siya, no?
Hello.
Maganda siya magsalita.
Maganda magsalita.
Malumanay.
Parang hindi nakikipag-away sa mall.
Malumanay. Yes.
Yeah.
Oo. Parang
Tulad ni
Si Benz kasi nakikipag-away sa mall eh. Parang ito hindi. Anong pinagkakaabalahan mo ulit?
Aside po sa pagiging criminology student, ako din po ay isang political leader, particularly bilang SK councilor po sa aming barangay. And sumasali din po ako ng mga pageantry para ma-express ko po yung aptitudes ko. And of course, yung
aptitudes.
Aptitude?
Yes. Pagka ugali mo nasa taas, aptitude.
aptitude.
Tumalak ka sa fourth floor. Aptitude to, no?
And to inspire people as well. Yun po.
Wow.
Nice. Kamukha niya si Darren, no?
Si
Darren.
Espanto.
Darren na nasa hospital kanina.
Nasaan?
<laughs> Nasa hospital daw siya.
<laughs>
May pina-check up lang ano. Tapos si Jukes ang ganun. Oy, get well, chu chu chu.
Ano sabi mo? <laughs> Ano sabi mo?
<laughs> Kaka-cellphone mo yun. <laughs>
<laughs>
Parang lola.
Lahat na lang eh.
Parang tita.
Iba, nakakatawa, iba-iba yung sagot kay Darren. Get well soon. Uy, ano nangyari? Okay ka lang ba? Tapos biglang, kaka-cellphone mo yun. <laughs>
<laughs> Get well soon, Darren.
Get well, Darren.
Well, Darren.
See you soon. Joseph, anong pick-up line mo kay Ann?
Hi, Ann. Pilipinas ka ba?
Hello. Bakit?
Gaya ng paglaban ko sa West Philippine Sea. Sa manlulupig, di ka pasisiil, ipaglalaban kita hanggang sa mapasakin ka.
Oy!
Ganda.
Grabe yon.
Ganda ng mga pick-up lines nila.
Yes.
Vance, anong masasabi mo sa tatlong boys? May mukha namang katiwa-tiwala ba? O katiwa-tiwali?
Lahat naman po silang tatlo confident. May mga qualities po sila na kagaya rin ng akin sa other side. And then,
Confident? Iba.
Sige, bit-bitin mo ang bangko mo.
bali para po sa akin, ang pinakalamang si number 3 po.
Ay, dahil, saan siya lamang?
The way po siya mag-deliver po ng kanyang mga sinasabi, ang galing niya po magsalita and then confident po siya.
Oh, the way mag-deliver ng mga sinasabi.
Oh.
Eh si Vincent, kung nakita mo, the way siya mag-deliver ng kape dahil sa mga umorder sa kanya.
Oo. Iba.
Oo.
Oo.
Lalo na yung mga the way mag-deliver ng gasol, iba din yung mga ganyan.
Iba rin.